Natapos ang arraignment sa kaso ni Princess at nagplead ito ng not guilty. Pero kailangan siyang dalhin sa Paraluman City Jail habang nag-aantay sa sunod na hearing. Ipinasuot naman ni Onse kay Princess ang pulseras na kapareho ng suot niya bilang tanda ng pagiging pagkaibigan nila na kahit malayo sa isa't isa ay nangako si Onse na kikilos sa paraan na alam para makatulong dito sa kay Princess. Napayakap sila sa isa't isa habang si Libby ay nasa sasakyan sa di kalayuan. Natawang-tawa dahil dadalhin na sa kulungan itong si Princess. Dumating naman itong si Xavier at niyakap si Princess at nangako na dadalawin ito si Princess sa kulungan. Pero ayon sa dalaga ay unahin muna ni Xavier na hanapin ang kanyang ina. Tinanong ni Xavier ang kapulisan kung pwede niya na i-report ang nawawala niyang ina at magpahanggang ngayon ay hindi niya ito makontak. Pero ayon sa pulis ay antayin muna ang forty-eight hours. Samantala doon naman sa bahay ni Divina ay naabutan ni Divina si Lailani nakausap si Charlene at bago pa man nasabi ni Lailani ang lahat tungkol sa sikreto nila ay inagaw na ni Divina ang telepono at balak ni Divina na patayin itong si Lailani. Pero lumaban itong si Lailani at tumakas. Pero napagod lamang siya sa katatakbo dahil nasundan siya at nahuli pa rin sila ni Divina at ni Arnold at tinalian at ikinarga sa sasakyan na ang balak ay doon nila patayin si Lailani sa tambakan doon sa Bagong Bayan. Pagkarating sa lugar na iyon ay ubod lakas na tinadyakan ni Lailani si Arnold kaya siya ay nakatakas. At dahil malapit ang lugar na iyon kina Nida ay tumakbo si Lailani sa bahay nila Nida para humingi ng tulong kay Nida at kay Onse. Pero sa kamalasan ay walang Nida at Onse na naroon at nasa hospital itong si Nida na sinasamahan itong si Dado. Nasundan naman itong si Lailani ni Divina na galit na galit at handa na talagang patayin itong si Lailani para tumahimik. Nagpanglaban ang dalawa habang si Charlie naman ay may mga messages na natanggap mula kay Lailani na kailangan nila magkita sa bahay nila Nida. Nag-alala naman itong si Mimi para sa kapatid, pero ayon kay Charlene ay parang napaka-importante at ramdam niya na nasa panganib itong si Lailani. Tuluyan na kayang madawit si Charlene sa krimen na gagawin ni Divina dito sa kay Lailani. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.